Aksidente! Aksidente sa kalsada dyan sa Delpan, dalawa ang patay.
Nako.
RH29, Boy Gonzales. Come in, boy!
Kami boy!
Jerry Anthony, namatay ang mag-ama matapos na sumalpok ang kanilang minamanehong motorsiklo sa likod ng isang truck dito sa Delpan sa Tondo, Manila kaninang hating na gabi. Ayon kay Police Major Jaime Gonzales, hepe ng Manila District Traffic Enforcement Unit, nangyari ang aksidente bandang alas 12:20 ng hating gabi sa bahagi ng northbound lane ng Delpan Bridge. Kinilala ang mga biktima na si Ricky Eludo, 54 anyos, at ang anak nito na si Eric na tinatayang nasa 30 anyos, residente ng Baseco Street, Port Area, Manila. Nasa custody na ng mga otoridad at truck driver na si Mario Marca Gregory Verceles o Versales, 36. Sa investigasyon ng mga otoridad batay sa kwento ng mga anak ng biktima, niyaya ng anak na lalaki ang kanyang ama na lumabas at magmotor kung saan ito nagmaneho habang nakaangkas naman ang kanyang ama. Dagdag pa nito na nagulat na lamang sila nang mabalitaan ang nangyaring aksidente. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, boy!